Good morning guys, narito na naman ako para magbigay sa inyo ng uh, uh, mga paglalakbay natin. Ipakita ko yung paglalakbay ko ngayon dito sa Australia. Una sa lahat, pinapasalamatan ko si Juliet Shooter na siya ang nag-imbita sa akin para makapunta sa lugar na ito. At uh, nakakatuwa silang mag-asawa ay sinundo pa ako sa bahay namin para pumunta sa lugar na ito. Napakaganda ng lugar na ito. O kung makikita nyo, ang makikita, ang makikita ni Leo ay pa mga crystals. So, ang tawag dito sa lugar na ito ay uh, Crystal Castle. Na pagpasok nyo pa lang ay makikita nyo na yung mga, mga bato-bato na yan na napapalooban ng mga kristal sa loob. Yan ay galing pa sa Nepal. At ang mga presyo niyan ay napakamamahal. At uh, inilalagay yan, nilidisplay sa bahay. At sa aming paglilibot ay nakita namin mamamangha ka sa iyong makita. Napakaganda. At uh, bago kami uh, maglibot ay pumunta muna kami dito sa isang snack house at nag-order kami ng maiinom dahil sobrang aga pa. Kaya ang ginawa namin ay uh, yung iba ay nag-order ng coffee, pero ako ay bawal ang coffee kaya nag-tea na lang ako. At talagang napakamahal ng <laughs> pagkain dito guys. Pero syempre, ayan, itong lugar naman na ito ay iikot ka dito ng tatlong beses. At habang umiikot ka, iniikot mo rin yung mga barrel na yan. At meron daw magandang, magandang darating sa buhay mo. Magwi-wish ka habang na ano. So, ayan, uh, nag-wish naman ako. At dito naman sa lugar na ito, mag-alis ka ng sapatos at para ma-reflex naman ang iyong mga paa. At nakakaginhawa talaga. Ayan. At napakaganda ng paligid. Punong-puno ng mga puno. Hmm. Matapos nito ay itong temple na to. O, itong isang ano na to ay nagpa-picture kami dito habang kinukunan ako ni Juliet Shooter dito. Ayan. <laughs> So, eto, <laughs> isang kuweba. Humiga pa ako dito, puno ng crystals. Ayan. <laughs> Nakakatuwa naman. Dito, ang mga tao pumupunta dito, napakatahimik na lugar, nag-aalis na ng sapatos, at dito sila nag-yoyoga at nag-o-offer ng panalangin. So, napaka-solemn ng lugar na ito, napakatahimik talaga. At may time sila para pumunta dyan. So, ayan, naglalakad na naman. At makikita mo na ang lugar talaga ay maraming mga bato kang makikita. At uh, itong mga bato na to ay very precious. May mga nakasulat dyan kung ano ang mga ibig sabihin ng mga nakikita mo. Ayan, meron pang isa ditong cave. Napakaganda rin. Hindi naman pwedeng pumasok at uh, pumasok dito sa lugar na to. Ayan. So, nakakatuwa. Nakakatuwang pagmasdan ang mga Ang mga na ang mga crystal na purple. Ayan, no. At uh, ayan si ito asawa ni Juliet, si Barry. Ayan si Juliet nagkukuha ng mga uh, picture dyan sa, pwede dapat lagay dyan mukha eh. Tapos ayan, nagpunta kami sa um, ano ba yan, mga view.
Nag-apply siya ng trabaho eh.
Makikita mo yung mga garden dyan, yung uh, sinasabing kasama na dyan yung garden. Oh, may mga nakasulat dyan. Uh, binasa namin yan. Tapos punta kami dito sa pinakang pamilihan. Ayan, ang mga nagawa ng mga crystals. So, uh, syempre, gusto mong bumili, pero hindi naman kasi yan ang hinahangad natin na ang pumunta dito ay makakita lang ng mga uh, uh, ayun, crystals castle na yan. Nahanap ko nga yung castle pero hindi ko <laughs> nakita yung castle. So ito, ayan pala mga castle na yan, no? Uh, mga uh, product nila. Dahil sa mga crystals na yan, maraming uh, taong bumibili, legit yan. Makikita mo yung makikinang talaga at mabibigat siya, hindi siya plastic. Hmm. Kaya pag dito daw sa Australia, sabi nila legit talaga yan. Kaya ayun, kahit uh, gustong gusto ko sanang bumili, kaya lang hindi rin kaya ng budget natin. Uh, siguro pagka tayo uh, binigyan ni Lord ng maraming yaman, makakabili <laughs> tayo niya. Hindi ko priority. Tsaka hindi naman ako mahilig sa mga bleng, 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 ganyan. Sa mga pangkikay na ganyan. Kasi allergy ako. Pero i, uh, for ano, for ano tawag dyan, ah, uh, ayan, nakabili rin tayo ng isa para naman meron tayong remembrance, no? So, souvenir, tawag doon. Na bumili tayo ng, ayan, yung bracelet na ipapasalubong ko sa aking apo. Ayan, napakaganda. Nakakatuwa talaga. At uh, salamat talaga kay Juliet Shooter. Uh, sana ay inyo talaga siyang isubscribe dahil uh, ang kanyang mga ang kanyang content ay tungkol sa mga pinupuntahan nila. Kasi traveler siya eh. Mahilig siyang mag-travel sa halos buong mundo yata. Kaya tingnan ninyo yung mga lugar na napasyal, napasyalan niya. Ah, At uh, natutuwa ako at nakapag-travel din ako dito sa Austra- sa Australia. Ayan. At nakita ko itong mga kristal na kumikinang-kinang. Hmm. Ah, siguro, pag makasungkit ka <laughs> dyan ng isa, um, ah, maganda na, no? Kasi yung isang maliit na singsing ay umaabot ng mga, ah, oh, mahal, mahal ang ano, eh, yung pinakamaliit na ganito eh, two hundred fifty, ang liit-liit lang. Ayan, itong crystals na to ay napakalaki. Ayan. Hmm, yan ay nasa fifty-five thousand dollars. Dollars ang pinag-uusapan dito, kaya na bahala mag-convert. At uh, yun yung mga pinakang-precious dito. Pwede na kayong bumili ng bahay sa Pilipinas. Siyempre, anong priority ninyo? Pero yung siguro mga milyonaryo ay dito. Pero isang magandang bagay na nakapunta ka dito. Ayan, no? Ito yung mga bowl na kala ko simpleng bowl lang, pero ito pala ay parang ginagamit sa music, no? Hmm. Ayan. Ah, may sari-sarili siyang tunog. May do, re, mi. Pag tinong, ginanyan mo, ayan, no? Pinipitik-pitik ay, ano, may iba-ibang tunog. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ayan, ganyan. Tapos, hmm, hindi ko alam na yan pala ay <laughs> may tunog na gano'n. At ang ganda, bigat-bigat niya. Hmm. Yan ay galing dun sa mga uh, crystals na bato. Hmm. So, ito parang sa Thailand naman to. Pero hindi siya tumutunog. Kaya, tinignan ko, tumutunog kaya ito? Hindi. Ayun yung pinakamaliit na yun, yun ng two hundred fifty. Ayan. Hindi two hundred fifty, hundred, two hundred fifty thousand. Ayan. Sus ko. Ayan, oh, mahal din yan. Okay, nakakatuwa. Diba? Oh, ayan, oh. Oh, ayan, five, four thousand five hundred dollars. So, yung makakita ka ng ganito, isang magandang ano na. Oh, so, yung mga mayayaman, syempre, uh, afford nila yan bilhin. Pag meron ka nito, napaka-elegant na ng bahay mo. Ah, lalo na yung mga nakapunta na dito na nalaman nila na napakamahal. Ewan ko lang sa Pilipinas kung may ganito. Ah, mga batong ganyan. Kasi dito lang ako nagkita ng ganyan. Yan pala ay Uh, nakukuha pa sa Mount Everest, Nepal. Hmm, the highest mountain. Alam ko, ewan ko lang kung may <laughs> natitira pa. Sana, eh, tumutubo ba yung mga yan? <laughs> So, hindi naman yan tumutubo. Hmm. Ayan, oh, parang magkasaklob yan. Tapos nilili-, nilalagari daw yan. O, ayan, pinapakinis naman yung mga batong yan. So, napakaganda. Nagpapasalamat nga pala ako dun sa mga kasama ko dito, si, uh, si Annie at saka si Joy. Ayan, ah, masaya silang kasama. At, uh, ito, ah, talagang marami kaming napagkwentuhan din sa mga bagay-bagay dito sa Australia. Hmm. Ito, ang ganda-ganda talaga. At, uh, yung joy, yung happiness na makarating ka sa lugar na ito na hindi mo nga ine-expect ay napakasayang bagay. Hmm. So makikita mo yung mga items na ganyan na napakamamahal pala. Na minsan, eh, parang may ganyan din sa Pilipinas, yung mga bilog-bilog na egg na ganyan na pinakinis. Ewan ko kung parehas lang yan. Ito, pagkalabas namin, eh, ayan, may mga naka-ready dyan na kung gusto magpa-picture o humiga muna. Kasi malamig dito eh, parang winter na talaga. Buti na lang nagdoble ako ng damit. Meron ako sa ilalim niyan, tapos naglagay ako ng long sleeve. O, ito naman yung Buddha na pupuntahan namin, pero umuulan na. So, hindi sana ako pupunta. Pero sabi nung aking kaibigan, pumunta ka na, baka ngayon ka na lang uli makapunta dito. Asia yearly, kasi parang gumaganda raw ang kanyang pakiramdam pag napunta dito. Kasi parang ang sarap ng simoy ng hangin. Tapos, uh, ayan, may mga, kumbaga, sa ano, parang maganda yung aura, ambience ng paligid. Kaya siguro nagagandahan ng ano niya. Nakakayapak pa siya doon sa mga bato-bato. Hmm. Ayan. So, dito nagsasalita ako niyan. Kaya lang, syempre, malakas ang hangin, kaya hindi maganda ang sound. Kaya binura ko na lang. Oh. So, ayan yung Buddha nila na nasamba. Yan. So, ngayon, may spiral na bato <laughs> dyan. Lumakad ako. Ayan, paikot-ikot at nakakahilo talaga. Hanggang sa makarating ka doon sa may dulo. At least maigsi-igsi lang. Pero kung mahabang mahaba yan, <laughs> hindi ko kakayanin. So, ayan. Oh, tapos, ayan. <laughs> So, umakyat na uli kami. Ayan si Juliet. Ah, yun ang sinasabi ko sa inyo na inyong subscribe. Juliet Shooter. Hmm. So, hindi ako makapag, uh, ano ng mukha ko. Kaya sila na lang ang nabibidyohan ko.
Hindi makita kasi pagka ayan, sisilip-silip na lamang ako dyan.
Shout out sa aking mga kasama sa pamamasyal. Ito ay part one lang. Shout out kay Juliet, kay Barry, kay Annie at kay Joy. Uh, sana ay magkasama-sama ulit tayo. At uh, napakasaya ko talaga. There's a joy in my heart na hindi mo maiipaliwanag uh, sa uh, pagsasama-sama natin doon, hindi lang yung sa mga uh, panonood, kung hindi doon din lamang sa mga sa ating mga kwentuhan. Uh, may part two ito kaya uh, sundan ninyo. Thank you very much sa inyong lahat. Uh, sana i-subscribe niyo ang channel ko. At uh, nagpapasalamat ako sa lahat ng nanonood dito sa akin. Uh, medyo uh, nawala ako sa limelight at uh, ngayon ay pabalik na ako. At uh, yung aking mga uh, pananahi, baka magawa ko na yung tutorial ko sa pananahi. So, sundan niyo po ako. Thank you.